Ito, almost done. Laki na ng tiyan. Pasayad na sa lupa. Ano po yan? Next year. Ata. Yan, medyo maganang ano. Ano po yan? Ilang days na lang. Ah, twenty-four, six, ten days. First week po ng January siya manganganak. Sa bilang ko. Ayan. Sa mga gusto pa pulong humabol ng ating lechon, mayroon po tayong available na anim. Anim pa na twenty-five to thirty kilos. Mag-unahan na po kayo doon. Dahil pag na-book na po yung anim, wala na pong mabibigay sa inyo. Dahil sobrang hirap po maghanap ng baboy ngayon at saka dolyar ang presyo. <laughs> Medyo umarin sila eh. Gawa nga nun siyempre. Season, kailangan ng lechon. Medyo mamahal ang demand. Yan. Nag-add na rin po ako ng every five kilos ng five hundred. Gawa nga na pong medyo <laughs> taas ng kuha. Yan. Naikot na yung dalawa. Yung dalawa na-deliver na. Ay, sa pick up kay Sir Saldi ng Illinois. Yan. Sir Saldi. Yan. Tapos kay Sir ano yun? Yung una namin ay kay ito, may pa-shoutout nga pala. Mga Kanoy. Yan, si Yuri Jean de la Cruz ng Ohio. Kanoy family sa San Diego. And Kanoy family ng Batangas. And Revanilla of San Diego also. Yan. Kumusta po kayo dyan mga kabono? Yan. Ngayon lang natin i-upload tong ano. Hindi ko na nabidyohan yung ano, yung pag-deliver doon kina ano, kina Sir Kanoy family. Gawa nga ng nagkwentuhan na lang kami ni Sir. Yan.
Ito pa po, medyo mahaba-haba. Yan, kay Ma'am Danica Bolyede for passing the Philippine Nurses Licensure Exam November twenty twenty-three. Bolyedo and Rosales family. Yan, kay Ma'am Alma <laughs> Bolyedo. Yan. Napakasarap daw ng lechon. Mauulit. Ang ganda ng feedback. Salamat po, Ma'am Alma. Sir Daniel Bolyedo, yan. Si Sir James Maynard Bolyedo. Si Laura Angela Bolyedo. And happy birthday po pala kay Ma'am Carmelita Rosales. Yan, mga Jeddah Bikers and Hagafit Bikers. And not uh, last but not the least, yan, Toronto, Canada, Rosales and Mendoza family, yan. Happy holidays po sa inyong lahat. Yan. Mamaya pala kay Sir Joel. Alas sa uh, nuwebe pa. <laughs> Sir Joel Lozano. Yan. At saka kay, uh, shoutout ko na po. Ako'y nahihiya kay Sir Jess Narciso. Sir Jess, pasensya na po. Ako'y humihingi po ng dispensa sa inyo. Gawa nga ng <laughs> An alam ko twenty-two yung lechon nyo. Yung pala ay twenty. Nakaw, sabi ko patay tayo dyan. Eh tumawag po si Sir Jess, ano na, medyo late na. Kaya nako, sabi ko, twenty-two yung naisulat. Sir Jess Narciso, pasensya na po uli. Pagkakamali ko po yun. Hindi, ang dinig ko ay <laughs> twenty-two, twenty pala yung order nyo. Ay, suki pa naman natin yan si Sir Jess. Ah, at saka kay yung last order natin ay kay Jacob. Ayan. Alas nuwebe mamaya. Siyempre sa ating pinakamalakas maglechon ngayong December, si Consi. Si Consi Imo Onsay. Yan. Marami po siyang order ngayong dyan na December. Meron siyang apat dito na ikot na. Nauna yung isa ngayong twenty-four. Tapos twenty-eight meron pa uli siya. Tapos sa uh, New Year, meron siyang dalawa. Ayan. Nakawalo pala siya ngayon December. Siya ang ating number one hindi nagsasawa sa lechon. Si Consi.
Konsi Imo Unsay, yan. Ayan, medyo gumanda ng panahon kanina. Ang lakas ng ulan. Nagkakatay kami nako. Ating panahon dito sa lechonan. Ayan. Salamat po uli kay Kanoy Family sa pagtip kay Joel ng five hundred. Ayan. Ito, ano natin si Joel. Salamat. Salamat kay Kanoy Family.
Ay, salamat boss sa tip.
Oo. Ayan ha. <laughs> Salamat daw. Sabi Joel. <laughs>
Merry Christmas.
Ayun. Ito yung baboy natin. May anim po tayong parating sa twenty-six. Ayan, mag-una na po kayo. Pero kung may maliliit kayong gustong ipahabol, mayroon tayong fifteen kilos. Dito tayo kukuha sa aking mga alaga. Ayan oh. Pwede na pong pitasin yan. Abot kamay na. fifteen kilos na. Ito bagong kuha ko kanina. Nagkakatay ngayon, eh, biglang tumawag. May baboy na binebenta. Napatakbo si Kabono. Yan. Ano ka? Muntik na kang makawala kanina. Ayan. Sa mga family celebration lang. Na gustong maglechon na maliit, mayroon tayong fifteen kilos. Yan, mayroon tayong tatlo dyan na pwede. Mag-una na kayo. Ayan. Ang ating lechon for today, December twenty-four. Ayan. Dito na siguro tayo magtatapos.